Abot tuhod ang bahang ito sa kahabaan ng Buyagan Road sa Barangay Pugis, La Trinidad, Benguet kahapon ng hapon, October 9. Ito'y sa biglang pagbuhos ng malakas na ulan sa probinsya ng Benguet. Ang ilang sasakyan tumirik habang ang iba sinubukang lusungin ang baha. Pati ang ilang kalsada sa Barangay Batag binaha rin. Bagamat flood-prone area ang lugar, nabarahan ang isang creek sa lugar na daluyan ng tubig ayon sa La Trinidad MDRRMO.
Yung malaking creek na papunta sa private kwan, nag-develop kasi yung may lote. So, nawala yung creek na malaking creek na dugtong ng Bolo Creek.
Ang nasabing creek ay mahalaga dahil konektado ito sa Bolo Creek, kaya plano ng pamahalaang bayan na linisin ito.
Since that is a provincial road at saka private road yung papunta, kwan, we'll have a consultation with the provincial engineer para tingnan namin kung ano yung i-alternate na isa pang outlet para dalawang outlet ang papunta sa Bolo Creek.
Sa sentro ng bayan ng Alicia sa Isabela, nalubog sa tubig ang ilang motorsiklo sa halos abot tuhod na baha. Ang ilang tricycle walang magawa kundi suungin ang baha. Ang Municipal Covered Court pinasok din ng baha. Nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan bandang alas 5 ng hapon kahapon.
Isa po sa nagpaangat ng tubig is yun nga, yung mga inlet natin eh, medyo may mga bumarang mga lupa based doon sa assessment namin with the engineering office kaninang umaga, katatapos lang.
Dahil dyan, magsasagawa ang mga barangay ng clearing operation sa mga baradong kanal para hindi na maulit ang pagbaha. Sa bayan naman ng Enrile, Cagayan, putik at baha ang rumagasa sa kahabaan ng barangay Madarulug. Tanging mga malalaking sasakyan lamang ang pinayagang makadaan. Ang mga silid-aralan naman ng Enrile East Central School sa barangay Magalalag, pinasok din ng baha. Agad namang humupa ang baha pagkaraan ng ilang oras. Ayon sa PAGASA, umabot sa higit 100 millimeters ang ulang ibinagsak sa ilang parte ng Cordillera at Cagayan Valley kahapon na dulot ng localized thunderstorms. Katumbas na yan ng halos isang linggong pag-uulan na ibinagsak lamang sa loob ng 3 oras.
Isang thunderstorm kasi nakaka-create din ng ano, yung mga flash flood and flooding sa mga low-lying areas. And of course, yung mga Kung ano, lightning strikes yun, may mga kwan tayo, may mga occurrences tayo pag may mga thunderstorm.
Dagdag pa ng PAGASA, inaasahang magpapatuloy ang maulang panahon sa Northern Luzon dahil sa pag-ihip ng northeasterly wind flow o malamig na hangin mula sa hilagang silangan. Ito'y dahil nasa transition period na ang bansa sa amihan season o northeast monsoon na magdadala ng malamig na panahon. Paalala pa rin ng PAGASA na maging alerto ang publiko lalo na sa mga nakatira sa flood at landslide prone areas tuwing mayroong malakas na buhos ng ulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.